Uh, sa VIDAFY, naniniwala kami sa tunay na pagnenegosyo at ang aming layunin ay gawing simple ang pagsisimula ng iyong sariling negosyo. Ayaw naming baguhin mo kung sino ka, kundi gusto naming gawin mo ang pinakamainam mong ginagawa. Sa click, ipapakita ko na kung paano ang aming modelo ko ay umangkop sa iyong kalakasan para kumita sa dual na paraan. Nakaraang video clip, ipinakita namin kung paano ka makakakumita ng seven hundred eight dollars sa loob ng wala pang thirty araw. Iyan ang isa sa pinakamakapangyarihang aspeto ng aming modelo ng negosyo. Pinapayagan nito ang bawat bagong negosyante ng VIDAFY na mabawi ang kanilang paunang puhunan sa loob ng kanilang unang thirty-two araw ng negosyo. Kapag nabawi mo na ang iyong pera, ang layunin mo ngayon ay tulungan ang tatlong tao na sumali sa iyong koponan na gawin din ito. Habang tinutulungan mo silang makamit iyon, lalago ang iyong negosyo at kwalipikado ka para sa karagdagang mga daloy ng kita sa iyong negosyo. Simulan na natin. Una, pag-aaral sa retail. Kahit na mahusay ka sa pagbebenta o hindi, lahat tayo ay interesado sa presyo ng produkto. Nang itinatag ang VIDAFY, sinigurong panatilihing mababa at kompetitibo ang presyo ng aming mga produkto para sa aming mga negosyante. Sa karamihan ng mga produkto sa aming industriya na may mataas na presyo, ang aming mababang presyo ay nagbibigay daan sa iyo na maibahagi ang aming mga produkto at kumita ng hanggang one hundred percent na markup sa bawat produkto. Ito ang iyong unang at pinakamahalagang pinagkukunan ng kita sa loob ng VIDAFY at ang pundasyon para sa isang matatag at pangmatagalang negosyo. Ngayon, no, may dalawang paraan upang maibahagi ang aming mga produkto. Una, oh, maaari mong ibenta ang produkto ng direkta sa iyong customer sa one hundred percent na markup at itatabi mo ang diferensya. O pangalawa, at mong alukin ang iyong customer ng ten percent na diskwento kapag nag-sign up sila bilang isang wellness ship customer o pati ng kanilang produkto ay automatikong sisingilin at ipapadala bawat buwan sa petsang kanilang pinili. Sa mga pagbiling ito, kikita ka pa rin ng one hundred percent na markup batay sa wellness ship na presyo. Ay meron kang kaginhawaan ng isang subscription-based na negosyo na may mataas na pagpapanatili at kasiyahan ng customer. Ang pangalawang pinagkukunan ng kita ng aming Simplify Plan ay ang aming Vita Free Program. Dito maaari ka rin kumita ng karagdagang benepisyo kapag nakamit mo ang hindi bababa sa tatlong bagong customer sa loob ng isang kalendaryong buwan. Bawat buwan na mayroon kang hindi bababa sa tatlong bagong retail na customer na may mga pagbili, padadalhan ka namin ng isang bote ng NanoFi sa iyong susunod na wellness ship order ng libre. Ganun lang kasimple. Ang susunod na tatlong pinagkukunan ng kita ng Simplify Plan ay napag-usapan na sa isang naunang video clip kaya hindi ko na ito idedetalye ngayon.
Ngunit siguraduhin mong nauunawaan mo ito ng mabuti dahil ito ang ilan sa pinakamakapangyarihan at epektibong mga bonus sa aming plano. And at nais mong makamit ang mga ito at tulungan ang iyong team na makamit ang mga ito ng maraming beses hanggat maaari. Udaki bonus natin yung startup bonus, yung startup triple bonus, at yung rapid pro bonus. Habang kinikita mo ang mga bonus na ito at tinutulungan ng iba na gawin din ito, lalago ang iyong organisasyon at ikaw ay kwalipikado para sa karagdagang mga bonus upang subaybayan ang iyong paglago at magbigay ng mga bonus para sa mga nakamit. Nag-set up kami ng iba't ibang milestone o ranggo sa loob ng aming pinasimpleng plano. Mas mataas ang ranggo na naabot, mas maraming payout at bonus ang makukuha. Ikatas ng sandas ng mga ranggo ay ang antas ng entrepreneur kung saan mayroon tayong pro, senior at master entrepreneur na may two thousand, five thousand, ten thousand Q V ayon sa pagkakasunod. Ang susunod na antas ay ang antas ng may-ari ng negosyo na may Premier Business Owner sa twenty-five thousand Q V at Elite Business Owner sa fifty thousand Q V. No, pagkatapos rin meron tayong antas ng executive na may Diamond Executive Qualification sa one hundred thousand puntos, Double Diamond Executive sa two hundred fifty thousand Q V, at Triple Diamond Executive sa five hundred thousand Q V. Sa wakas, ang pinakamataas na ranggo ay nakalaan para sa antas ng Ambassador, Legacy Ambassador sa one million Q V at Global Legacy Ambassador sa two point five million Q V. Habang dinadaanan ko ang natitirang bahagi ng pinasimpleng plano, babanggitin ko ang mga antas at mga bonus na kaugnay nito. Kasama sila, anong ika-anim na paraan kung paano ka namin ginagantimpalaan sa pinasimpleng plano ay sa pamamagitan ng aming club na Vacation VIDAFY. Na ang natatangin at eksklusibong programang ito ay nagbibigay daan sa iyo na maglakbay sa mga kakaibang lokasyon sa buong mundo sa pamamagitan lamang ng pagiging tapat buwan-buwan sa pagbili at pagbabahagi ng aming mga produktong VIDAFY. Para sa karagdagang impormasyon, tingnan ang aming video segment sa loob ng seryeng Click for Entrepreneurs para sa karagdagang detalye tungkol sa natatangi at eksklusibong pagkakataon sa paglalakbay na ito kasama ang VIDAFY. Ang susunod na bonus sa aming pinasimpleng plano ay tinatawag na Startup Global Pool. Is ang bonus pool na ito ay talagang natatangi dahil kapag kwalipikado ka rito, kumikita ka mula sa lahat ng mga bagong sumali sa VIDAFY mula sa buong mundo. Kahit na hindi sila bahagi ng iyong organisasyon, iyan si makapangyarihan. At ang pinakamagandang bahagi ay nagsisimula ang kwalifikasyon sa ikalawang ranggo lamang ng aming plano, isang entrepreneur senior na may tumataas na benepisyo habang mas mataas ang ranggo na naabot, kumukuha kami ng ten percent mula sa bawat startup kit na binibili ng mga bagong entrepreneur ng VIDAFY mula sa buong mundo at inilalagay namin ito sa Startup Global Pool sa katapusan ng buwan. Binabayaran namin ang pool sa lahat ng kwalipikadong entrepreneur ayon sa kanilang kwalifikasyon. O halimbawa, ang isang senior entrepreneur ay nakakakuha ng bahagi ng pool habang ang isang Diamond Executive ay nakakakuha ng ten to bahagi ng pool.
Mas mataas ang antas, mas mataas ang bonus na makukuha mo. Ay isa pang makapangyarihang bonus sa pinasimpleng plano ay ang Rank Achievement Bonus. Sa pamamagitan nito, literal na ginagantimpalaan ka namin sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay kapag ikaw ay kwalipikado sa unang pagkakataon sa isang bagong ranggo sa anumang buwan at muling kwalipikado sa parehong ranggo o mas mataas sa isa sa susunod na dalawang buwan, binabayaran ka namin ng kaakit-akit na one-time bonus na nagmumula sa two hundred dollars sa Pro Entrepreneur level hanggang two hundred fifty thousand dollars sa Global Legacy Ambassador rank. Iyong susunod na bonus sa pinasimpleng plano ay nakatuon sa tunay na pagbabago ng iyong buhay. Ay ito, ito ay binabayaran bawat buwan na ikaw ay kwalipikado at lumalaki habang lumalaki ang iyong negosyo. Ang mga bonus ito ay binabayaran sa iyo at ikaw ang magpapasya kung saan mo ito gagamitin. Hinihiling lang namin na magpadala ka ng larawan at patotoo kung paano nagbago ang iyong pamumuhay. Salamat sa VIDAFY. Nagsisimula sa Entrepreneur Master Level na may karagdagang two hundred fifty dollars kada buwan at umaabot hanggang sa karagdagang ten thousand dollars buwanang bonus sa Global Legacy Ambassador Level. Kailangan mo lang maging kwalipikado sa antas na iyon ng tatlong beses sa loob ng anim na buwang panahon. Mula noon, kikitain mo ang buwanang bonus na ito sa tuwing mapapanatili mo ang parehong antas o mas mataas pa. Ganon kasimple. Mahalagang bahagi ng anumang negosyo ang mga residual na pagbili ng mga customer nito at sa aming VIDAFY na negosyo, uh, ginagantimpalaan ka namin sa paglikha at pagpapanatili ng isang aktibong sales organization na may buwanang residual na pagbili mula sa mga customer at miyembro ng team. Ang mga komisyon ay kinakalkula batay sa mga buwanang pagbiling ito at binabayaran sa pamamagitan ng aming royalty shares at ng aming leadership generational bonus. Ang royalty shares ay nagbibigay daan sa iyo na kumita ng karagdagang komisyon sa buwanang pagbili ng iyong mga tapat na customer at miyembro ng team. Habang lumalaki ang iyong team, lalaki rin ang iyong kinikitang royalties. Kumita ka ng five percent sa ibabaw ng anim na antas ng iyong organisasyon at two percent sa iyong ikapitong antas ayon sa antas na iyong naabot. At ang pinakamagandang bahagi ay sa pamamagitan ng dynamic compression, ang iyong potensyal na kita ay maaaring umabot sa kalaliman ng iyong organisasyon depende sa antas na iyong naabot at sa mga antas na naabot ng mga miyembro ng iyong team. Kapag naabot mo na ang Premier Business Owner level, kwalipikado ka para sa Leadership Generational Bonus. Ang bonus na ay binabayaran sa lahat ng residual na pagbili sa iyong organisasyon, ang parehong mga customer at mga miyembro ng team, at binabayaran ito hanggang sa tatlong henerasyon. Ang henerasyon ay kinakalkula mula sa iyo pababa sa susunod na tao sa iyong organisasyon na nakamit ang iyong ranggo o mas mataas. Nagbabayad kami hanggang sa tatlong henerasyon na tinitiyak ang malalim na pagbabayad ng bonus na ito sa henerasyon.
Bukod pa rito, habang tumataas ang iyong ranggo, tumataas din ang lalim ng bonus, pati na rin ang porsyento ng payout mula sa one percent hanggang sa three percent karagdagang payout sa tatlong henerasyon ng iyong organisasyon. Welcome kasab bonus na ito ang lahat ng muling pagbili sa iyong organisasyon at kapag idinagdag sa mga royalty shares, katumbas ito ng fifty-three percent kabuuang payout sa lahat ng residual na pagbili sa loob ng iyong organisasyon. Isang mahalagang antas sa loob ng VIDAFY ay ang antas ng Diamond Executive upang gantimpalaan ka sa pagkamit ng eksklusibong antas na ito. Naglaan kami ng isang espesyal na bonus pool na one percent ng mga reserbang pandaigdigang benta para lamang sa mga nakakamit at nagpapanatili ng kanilang diamond level. Upang makilahok, kailangan mong maging kwalipikado bilang diamond o mas mataas ng dalawang beses sa loob ng tatlong buwang panahon. Kapag kwalipikado na, makakakuha ka ng bahagi mo sa pool na ito tuwing kwalipikado ka sa diamond level o mas mataas. Kaya. Narito na. Ang aming pinasimpleng plano ay ang pinakasimpleng paraan mo upang simulan ang iyong sariling negosyo na ginagantimpalaan ka sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay kahit ikaw ay isang mahusay na tagabenta o simpleng may hilig sa kalusugan, kahit ikaw ay isang full-time na nangungunang leader at influencer o tapat at nakatuon sa isang part-time na pagkakataon para sa karagdagang kita, nais ka namin sa VIDAFY at ginagantimpalaan ka namin sa pagiging ikaw. Maraming salamat muli sa pagpili sa VIDAFY.